Ito yung nakasalubong ko na tuta kanina, na cute na cute ako.
No.
Tapos, napanood pala ng kapitbahay namin yung video. Yung nasalubong ko to. Tapos, maya-maya, kasi may nakasalubong din akong lalaki. Ngayon, tumitingin din yung lalaki sa kanya. O sumunod na rin sa kanya. Tapos, maya-maya dumating yung amo. Ayan siya na. <laughs> Ano masasabi mo?
<laughs> Sabi ko, sasabi yun nandun, kay ano, sumunod na kay Kuan, kay Mio.
Ayun, sumunod nga.
Kay Mio.
So, ayun. So, nakatulong yung ating video. Ganyan kagaling yung ang social media, no? Yan. Cute na cute ako nito kanina. Grabe.
Malaki ulo nga, Gumano, no?
O, diba? Chuchu! Anong pangalan yan?
Wala pa.
Wala pa. Agoy, binyagan na yan. Lalaki yan?
Lalaki.
Binyagan mo na yan.
Ah, Charlo. <laughs> Charlo na lang pangalan mo, ah. Charlo! Ang pogi-pogi ni Charlo. Ang cute-cute ni Charlo na nakatali na.
Pinaliguan na rin ito eh. Pinaliguan daw.
Ang cute. Ang ganda pa naman ng kulay niya, oh.
Pinaliguan.
Cute, cute. Oh, yan yung nakita ko kanina. Nahanap siya. O, di ba? Ang aso nga hinahanap, tao pa kaya.
Kanina pa umaga ito naghahanap,
So, ganun kahalaga, di ba? So, ayan.
Kanina ka pa naghahanap eh.
Oo.
Yan. Kanina pa palang umagang-umaga naghahanap ang amo niya. Eh, nakita na, oh. Yan. Thank you for watching. Follow for more.